Ito talaga ang dahilan, mga meses ko, kung bakit talaga ako naglalagay talaga ng mga wallpapers. Hello mga meses! Maaga nga talaga nga nagising nga dyan nga si meses nyo. Kasi nga talaga nga mga meses, ako nga yung magkakabit nga talaga ng wallpaper dito nga sa may sala. Ay dapat naman kasi talaga mga meses ko, hindi pa nga ako magkakabit nga ng wallpaper nga dito nga sa sala. Pero kasi kailangan, kailangan nga talaga. Kaya nga ang ginawa nga dyan nga ni meses nyo ay nasikaso ko na nga muna nga yung mga dapat asikasuhin. At saka syempre maaga nga ako nagising. Ganito rin ba yung mga dingding nyo mga meses? Ganito kasi yung dingding namin. Kaya nga talaga kailangan talaga ay madikitan ng wallpaper. Ang problema pa mga meses ko, nandun siya sa may baba. Kaya nga mga meses, ang mangyayari nga talaga nga niyan ay tinutuklap nga talaga nga lalo nga ni Baby Ezekiel. Hindi ko nga alam mga meses ko kung bakit nga siya natutuklap. Kaya nga ang gagawin nga talaga nga ni meses nyo ay kailangan nga talaga nga malagyan nga ng wallpaper. Para nga syempre nga mga meses ko ay hindi nga makain nga ni Baby Ezekiel. Si Baby Ezekiel kasi mga meses ko, pagka nga talaga nga kinutkot niya yan, ako mga meses, kakainin niya yan. Ay syempre mga meses ko, pintura yan eh, baka mamaya ay mapano ang bata. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko mga meses kasi nga syempre meron nga akong sipon. Kaya ayoko talaga magkakasakit talaga mga meses kasi nga matagal nga kasi nga ako umigi. Ewan ko ba? O balik na tayo dito mga meses ko. Dito nga sa may part dito sa may gilid, dito kasi yung pinakamarami mga meses, yung sa may tabi ng CR. Kaya nga syempre ang ginawa nga ni meses nyo ay nilinis ko nga muna, tinanggal ko yung mga agyo-agyo na konti. At saka syempre mga meses ko, winalisan ko muna at inurong ko na nga itong mga speaker. Pagkatapos ay winalisan ko na rin yung mga likod mga meses ko kasi nga syempre madami nga siyang alikabok. Itong wallpaper sticker na ididikit ko mga meses ko ay ito nga ay adhesive at saka syempre waterproof nga siya nga mga meses ko. Kaya nga syempre kahit nga basa nga ang ipunas ko nga dito mga meses ay hindi nga siya masisira. Yun nga ang kagandahan nga ng wallpaper na to mga meses ko. Kung tatanungin nyo naman mga meses bakit nga hindi ko nga nilagay nga hanggang tuktok mga meses ko, iniisip ko nga rin kasi 10 meters nga lang to. Baka mamaya ay hindi nga to umabot hanggang dun nga sa may baba. Eh ang goal nga natin nga mga meses ko ay madikitan ko nga lahat dito nga sa may bandang baba kasi dito nga yung problema nga natin. Ay namin pala. Eh, bakit mo ba sila dinadamay? Kaya nga syempre nga mga meses ko ay for the dikit na nga si meses nyo. 4:30 AM na nga niyan mga meses. Eh kailangan nga syempre matapos nga ako bago nga magising ang aking mga chikiting gubats, lalo na si Baby Ezekiel. Bakit nga ba nagdidikit si meses nyo pagkatulog sila? Unang-una mga meses ko, ayaw ko makikita nila na dinidikit ko to. Pangalawa mga meses ko, magkakaroon sila ng idea kung paano nga to tanggalin. At malalaman nila mga meses ko kung saan ang dulo nito para ito ay matanggal. Gusto ko mga meses ko, pagising nila ay nakadikit na yan at nakaayos na para nga syempre hindi nga nila malalaman kung wallpaper ba itong dinikit nga ng mami nila. Alam nyo naman ang mga chikiting gubats ngayon, di ba mga meses ko? Naku, napakatatalino niyo mga bata na yan. At ito pa ang isang dahilan mga meses ko, syempre ayaw ko rin ng merong mami, mami, nako mami, o di ba? Hindi talaga matatapos talaga si meses talaga sa gawain pag talaga ganun. Akala Ako nung una, mga meses ko, ay okay lang kasi nga syempre plain lang naman yung pagdidikit ko nga nito. Akala ko nga ay madali din. Pero it's a prank, mga meses ko, hindi pala din pala siya madali pala ikabit kahit pala plain lang. Syempre mga meses ko, meron nga kasi nga dyang ano, hindi nga pagkakapantay-pantay. Ewan ko ba, pantay naman yung pagkakalagay ko pero tumatabingi talaga yung wallpaper. Kaya nga ang ginawa dyan nga ni meses nyo ay naku, kinat ko nga muna mga meses, pagkatapos eh dinikit ko nga ulit. Dito sa may unang pagdikit ko mga meses, eh walang problema. Kahit isang diretso mga meses ko ay kayang-kaya nga siya idikit, pero dito sa pangalawa hanggang sa dulo mga meses ko ay hindi na nga siya pwede kasi nga nagpapaling-paling nga mga meses ko yung wallpaper. Ewan ko ba, diretso naman yung pagkakalagay ko pero bakit ganun? Pero sa isip ko lang yun mga meses ko, pero syempre tuloy pa rin tayo sa pagdidikit at kailangan nga itong matapos bago nga magising yung aking mga chikiting gubat. Wala akong makitang matinong basahan mga meses ko, kaya nga syempre ito na lang stop toys nila nga yung pinang ano ko. Pinampunas ko nga mga meses para nga syempre dumikit nga maigi nga yung wallpaper. Nga pala mga meses ko, light blue nga pala yung dinikit ko nga wallpaper nga dito nga sa may sala mga meses. Hindi naman pwedeng bricks lang lahat kasi nga syempre pangit naman tignan. Parang hindi naman babagay mga meses ko kung wall bricks pa din ang ilalagay ko dito sa may sala. Syempre mga meses ko, pang kusina lang kasi talaga yung ganong style. Feeling ko lang ha, para sa akin mga meses ko. Kaya nga syempre dito nga sa may sala, iba naman ang ilalagay natin. Ay syempre mga meses ko, favorite ko nga ang color blue. Kaya nga syempre light blue nga ang nilagay ko. Hindi na yung dark blue mga meses ko kasi nga syempre madilim yun. Kailangan nga yung light blue kasi nga meron pa nga ididikit nga si meses nyo nga dito. Nandito na nga ako sa last part nga mga meses ko. Dito rin ako nahirapan mga meses. Kasi nga mga meses ko, hindi nga magtugma nga yung dikit. Kasi nga syempre maliit na space na nga lang nga yung kailangan. Kaya nga ang ginawa nga ni meses nyo ay naku, pinagunting-gunting nga yung mga wallpaper para nga syempre magkasya nga dito. Hindi nga siya nga pwede nga mga meses ko nga kasi nga idikit ng ano eh, isang buo. Kasi nga syempre meron nga kasi nga siyang parang paling eh. Nakakalungkot nga lang nga talaga nga mga meses ko. Naku, meron nga kasi nga ako hindi nga na-video yung wallpaper saying mga meses ko. Naku, hindi ko na na-video. Siguro sa sobrang antok ko na talaga mga meses ko. Inaantok pa nga kasi nga ako dyan. At ayan na nga mga meses ko, nung naidikit ko na, tsaka nga lang ako nakapag-video. Nito ko na lang nalaman na nako, hindi ko pala na-video. Nakakainis. Ang ginawa na nga ni meses nyo nga dyan, syempre inasikaso at inayos ko na nga itong aming mga speaker. Nakalagay nga dyan mga meses ko, family where life begins and love never ends. Part 1 pa lang ito pagdidikit natin dito sa may sala mga meses ko, tsaka pagpapaganda dito sa sala. O alam nyo na mga meses ko. Hanggang dito na lang mga meses. See you in my next vlog. Bye!